This, ang dami niya nakuha, man. Yo, do you, like, what do you think, how much is that, yo?
Probably four hundred bucks or something.
four hundred bucks? Damn, bro.
Something like that, maybe.
Oh, shit, ang daming tanso, man. Tangina sa Pilipinas, tiba-tiba talaga yan. Ito po. Look at this, yo. Tangina, paldo siya, man. Tingnan mo mga tanso yan, dami. So guys, it's me, Lucky, guys. So for today's video, kaya ito kakagising ko lang. Baho nga nga. Kaya guys, samahan nyo nga pala ako magkasikaso at magbebenta tayo ng kalakal. Dahil wala nga palang pasok ngayon, still suspended ako, six days ako suspended. Kaya ayun, syempre, at saka holiday naman ngayon. Kaya ito syempre, samahan nyo ako magbenta ng mga kalakal at mag...
Dali-dali ko na nga rin pala ito nilagay itong mga kalakal natin. Kaya ito syempre paldo na naman tayo dito sa kikitain natin. Itong kikitain ko nga pala dito, galing ka nga pala sa kalakal. Syempre mamimili nga pala tayo ng gamit. Titignan natin kung magkano kikitain natin.
Mapapansin nyo, dalawa nga pala yung sasakyan ng tatay ko. Ito yung pang ano namin. Pero ito sa trabaho niya, ito pang trabaho niya. Ay, nung ginagamit niya pag trabaho, araw-araw ang trabaho niya ay metro testing.
Dali-dali na nga rin pala kami umalis. Kaya ito today is the holiday. Kaya ito syempre wala nga pala kami pasok ngayon. Kaya syempre pagpasok ko pa rin sa school, suspended pa nga rin pala ako. Hindi pa nga rin talaga nawawala yung suspended ko. Six days nga pala ako suspended.
So guys, nandito na nga pala tayo sa benta ng mga kalakal. Kaya ito syempre kukuha muna tayo ng plastic kasi doon ko nga pala ilalagay. Ito yung benta ng mga kalakal, saka dito benta ng mga appliances, mga tanso, mga bakal. Magkakaiba yan. Ito dito tayo. Siyempre kukuhain na natin yung plastic, yun ang papakita ko sa inyo. Ang dami nagbebenta din dito. Dito nga pala natin ilalagay kasi ano dito, iba dito kasi guys. Kaya dito, yung, yung makina gumagana dito. Tapos pag, na, pag napuno to, yung makina nagagana dito, tapos tayo na yung magbibilang.
So nakadalawang plastic nga pala tayo dito. Syempre paldo na nga pala tayo dito. Titigan natin kung magkano kikitain natin dito. Kaya ito syempre nilagay ko na nga rin pala kagad. Tignan nyo naman yan, kahit magbebenta lang ako ng kalakal, may panggengeng talaga ako. Always genggeng to, always wag.
Karamihan dito, karamihan dito puro alak kasi yung tito ko dito nung umuwi ng Pilipinas, nasa Pilipinas na yung nakaraan umuwi siya. Tignan mo, puro alak sa kanya lahat yan. Alak niya, shoutout sa'yo Tito Bubo, tignan mo alak mo. Yung tito ko nasa Pilipinas ngayon, nagbakasyon nga pala siya ngayon. Ngayong ano, umalis lang siya nung ano, um, September, ngayon September.
At pagkatapos ko nga pala pagsamasamahin, kaya ito dali-dali ko na nga rin palang binenta. Kaya itong mga nakikita nyo nga pala, yung kung nagmamadali nga pala kayo dyan, pwede nyo nga pala gawin yan. Hindi mo na nga pala kailangan magantay, ibibigay mo na nga lang pala yan dyan sa may mga nag-aasikaso. Kaya ito syempre hindi nga pala yung ganyan ang gagawin natin. Kaya ito ipapakita ko nga pala sa inyo kung paano nga pala ginagawa pagbenta ng mga kalakal dito. At ganyan nga pala yung mga electric. Kakaiba talaga dito sa Pilipinas, tinitimbang dito, hindi mo na kailangan tinimbangin. Kaya ito tignan nyo naman kinita ko dito, nakadiskarte tayo dito ng twenty dollars, paldo na ako dito mga idol. At syempre ang kinita natin dito itong twenty dollars natin, papangkain nga pala natin to. At yung natira syempre papangukay natin yun. Syempre matik na yun. Syempre magugas rin tayo ng kamay para malinis tayong tao.
Guys, naka twenty dollars nga tayo. Kaya ayun, syempre paldo na yun. Ang laki na nun, twenty dollars. Kaya guys, may papakita nga pala ako sa inyo. Tignan nyo kapag magbebenta kayo ng mga appliances. This, ang dami niya nakuha, man. Yo, do you, like, what do you think, how much is that, yo?
Probably four hundred bucks or something.
four hundred bucks? Damn, bro.
Something like that, maybe.
Oh, shit, ang daming tanso, man. Tangina sa Pilipinas, tiba-tiba talaga yan. Ito po. Look at this, yo.
Tangina, paldo siya, men. Tingnan mo mga tanso yan, dami. Paldo.
Pre, papakita ko nga pala sa inyo dito yung mga pinapamigay nga lang pala to. Hindi ko alam kung ayos ba to o mga sira nga pala to.
Mga ma mga makina yata ito, ito. Hindi ko alam kung ano yan. Ito, tingnan mo mga T V, oh. Mga T V yan. Tapos ito siguro, ayos pa siguro to, men. Yung ang dami niyan. Ito, binibentang kama. Tingnan mo kama, oh. Yun, oh. Ano, di naman binibenta yan, laki, ano ka ba? Libre lang yan. Tingnan mo yan, oh. Oh, dami dito. Meron dito mga rep, mga tiba-tiba dito. Tapos kinukuha na lang yung mga loob ng rep. Tingnan mo, siguro kung nandito yung mga tito ko, matik yan. Ubus yan, matik. Isang araw lang yan, ubus yan. Uubusin nila hanggang sa maubos talaga. Kita nyo yan, guys. Bahay ng homeless yan. May sariling bahay yung mga homeless dito, yung mga pulubi. Meron silang natutulugan tuwing gabi. Tignan mo yan, ay, no? Yung bahay ng homeless yan, lahat na sila, nandyan sila. Diyan mga nakatira yung mga homeless, yung mga pwede sila matulog lang hanggang ano, hanggang gabi. Tapos oras ng ano nila doon, six P M sila mag ano, mag-enter. Tapos ang ano nila, ang oras ng alis nila ay six A M naman ng umaga.
Dahil hindi pa nga pala ako nakakain, kaya ito bibili nga pala ako dito sa Tim Hortons na pagkain, kaya nakaramdam na talaga ako ng gutom dito.
So guys, after nga pala na samahan nyo nga pala mag Tim Hortons, di pa nga pala ako nakakain pang umagahan, kaya ito samahan nyo ako kumain.
At syempre sa una nating twenty dollars, syempre ito nga kagad yung una kong binili, kaya ito nakaramdam talaga ako ng gutom dito.
So guys, pagkatapos natin magbenta ng mga kalakal, samahan nyo nga pala ako mag-ukay-ukay. Kaya ito, ito yung una natin binili sa twenty dollars. Kaya may natira pa nga pala sa akin thirteen dollars. Kaya yun, syempre titignan natin kung ano nakukuha natin dito. Let's go.
Nandito na nga rin pala ako sa ukay-ukay, kaya ito syempre tamang check nga lang pala tayo dito, baka may matipuan tayo dito natin pang gengging natin yun. Syempre matik yung gengging tayo, kailangan natin maraming gamit.
Dahil nagsusot na tayo ng mga baggy, kaya ito syempre nandito nga pala tayo sa mga baggy. Tignan natin kung may anong mga magaganda dito. Syempre gusto ko rin magsuot ng mga baggy, kaya sa mga
At bawat ukay nga pala dinadaanan ko, lagi ko nga palang pinupuntahan, kaya ito, ito na nga rin pala yung pangalawang ukay-ukay na pinuntahan ko dito. Tignan nyo naman to, nakakita nga pala ako dito, napaka-solid na pants.
Ito man, look at this yo, dangerous man. Magkano to? Ang ganda na ito man. Presyo nyo ay nagkakalaga ng sixteen dollars. Ayun lang, hindi pasok sa budget ko to, gar. Ang ganda pa naman, tignan mo naman yan, ya. Paldo ka dito, ya, oh. Sayang, man. Ba- balik na yan, ayoko na yan. Marami pa naman magaganda dito. Ito, nakakita ko ditong Armani. What the frick? Look at the Armani, yo. Yo, ang ganda na ito, yo. Armani, man. Pero hindi na tayo tatay. Hindi, hindi, hindi pasok sa akin yan. Oh guys, parang gusto ko to bilhin, men, para sa mga pasalubong ko sa mga pamilya ko sa Pilipinas, men. Tignan mo, ang ganda, men. Alam ko magugustuhan nila to. Parang gusto ko siya bilhin, bibilin ko na to, men. Kaya ito, syempre, kahit hindi pasok sa budget ko, bibilin ko pa rin to. Ang ganda, men. Tignan mo. Dangerous people. So guys, may nakita rin ako dito ng Champion. Tignan mo naman yan, yeah. Ang ganda, men. X L, yun lang. Di sa akin to, di ko sa ito. Ang ganda, men. Look at that, yo. May nakita rin ako dito. Ang ganda rin nito. What the frick, yo, bitch. Ano itong pangalan nito? Ito yung likod niya. Ang ganda rin, men. Oh my days, paldo, men. Pero Ang laki na ito, anong suotin
Ang dami ko talaga nakikita mga magaganda dito. Tignan nyo naman tong itong mga gantong hoodie sa Pilipinas. Sikat na sikat nga pala to. Nagkakahalaga siguro ng mga, ano, mga twenty k pag vintage talaga. Mga mahal talaga yan. Kaya ito sayang na ito. Paldo sana na ito. Pero hindi tayo nasuot ng mga ganyan. Idol, mga gengeng yung mga suotan natin, yung mga slipper. Kaya ito nakakita nga rin pala ako dito na Lakers. Tignan nyo naman na ito. Napaka-vintage na nga pala na ito. Pumupunta-punta pa rin ako sa mga ukay-ukay kahit may sponsor na ako. Libre lahat ng gamit ko, sapatos, mga damit, mga gamit na gusto ko. Libre na nga pala. Kaya yun, syempre nagtitingin-tingin pa din ako.
ko na nga pala sixteen dollars. Kaya yun, syempre din, inabonoan ko na lang kasi thirteen dollars lang.
Guys, hanggang dito na lang. Don't forget, follow, and share. Thanks for watching. Bye!